Magandang tanghali po. Andito po uli ako sa uh, palayan. Maglilinis ng pilapil. And sorbehin po natin ang gilid. Ito po yung daluyan ng tubig. Asukal na. Yan yung sprayin ko din. Susunod na araw. Meron pa akong isang pilapil na hindi na spray. Kahapon at umulan. Ah, dito muna tayo sa lilim. Ay, hindi pa totaling naglabasan lahat. Oh. Mga halos isang buwan pa yan. Maya-maya ako lulusong at uh, pakainit.
A few moments later.
Ito yung hinawak ko kahapon. Oh. Ayan. Ayan, isang araw pala yan. I-spray ko. Damo lang talaga ang makulit dito. Sa mga lugar dito. Oh. May daan na. Ito hinawak ko kahapon. Sinaglit ko siyang tabasin. Pero hindi ko pa na-sprayan. Sprayin ko yan para diretsong tuyo. Sunog. Para hindi tumubo yung damo sa... Yung, yan kasi yan, yung tuyo na yan, nakatakip sa pilapil. Hindi natutubo yung damo. Ito yung spray ko kanina. Kani-kanina lang. Ayan. Sa baba. Nakaligtaan ko po kasi ito ng isang linggo. Kaya humaba po siya yung damo. Ayan o. Pero sunog na siya. Napakaganda ng gamot na pamatay damo. Kailangan lang siyang mayroong kuwan. Yung hindi siya maanggihan yung palay para hindi siya masunog. Ayan o. So ngayon, ito na naman yung babanatan ko. Hahawiin ko muna siya pag gitna bago siya sprayin. Ayan. So parang ganito lang yan. Ah, ito natin panungkit. Sample. Hawiin ko pa ganyan. Ayan. Hawiin natin. Ayan.
Hawi, hawi muna sa isang sa isang bahagi, sa isang pisngi. Yan. Mahirap po kasi sprayin niya ng nakaganyan kasi maanggihan po yung palay, masusunog. So kailangan gawin natin, paghahawiin po muna yung mga damo sa isang direksyon na ganyan bago sprayin. Tapos pagbalik mamaya, kabila na naman. Yan po. Ito po yung aking technique.
Nice.
Kasi kung tatabasin po yan, eh nako, baka hindi mo maigalaw yung iyong kamay at braso pagkatapos. Matagal matapos. So ayan o, oh, nawi ko na. Bago sprayin yan dyan, papunta doon. Tapos yung kabila na naman. Ayan, medyo may damo. Doon sa may dulo, sa may saging. So ayun guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. God bless. Bye bye.